Pangil ng kidlat, makapangyarihang taglay sa taong pagkalooban nito. Gaano ito katotoo? Yan ang pag-uusapan natin sa hatid kong video ngayon. Kaya't kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay don't forget to subscribe at i-hit na rin ang notification bell nang palagi kang updated sa mga future uploads ko. Ang kidlat ay may maraming hugis, kulay at paraan ng pangangalaga. Ito ay automatic na gagana at ready na gamitin sa bagong nagmamay-ari nito. Pwede lang ito mabasa ng tubig at madala sa kahit saang lugar. Gamit pang kabutihan lamang. Bawal na gamitin ito sa gamit ng kalokohan, kayabangan at kasamaan. Kung isa ka sa pinagkalooban nito'y, abay, napakaswerte mo na. Dahil ito ay maraming taglay na kakayahan at kapangyarihan. Ito ay may pangkalahatang proteksyon, dagdag sa lakas ng katawan para di madali mapagod at dagdag sa bilis at liksi. Tulong nagbigay galing sa orasyon ng pisikal na labanan at marami pang nagagawa ito na matutuklasan mo. May kabal ito sa bala ng baril at patalim na otomatikong lalabas sa oras na may pamiminsala sa nagdadala nito. Kabal, ibig sabihin makunat o matigas o hindi tinatablan. Ito ay buong pangil ng kidlat. Ginawang ganito ang pagkakakwintas. Magaan lang dalhin. May dignum na kahoy na proteksyon din. Gumagalaw kapag tinatanong mo.
Ito ay may pangkalahatang proteksyon na gamit na ang ibig sabihin ay proteksyon sa lahat ng malalang aksidenteng maaaring ikamatay ng tao. Gaya ng mabaril, masaksak, malason, makulam, mabarang, mabangga, masapian, maambush, pati sa mga hindi mo nakikitang mga nilalang. Gaya ng wakwak, aswang, kapre, sigbin, demonyo at marami pang iba. Ito ay magaan lang sa pamumuhay ng may tangan neto. Natataboy din neto ang mga bad spirits at mga maitim o itim na mahika. Kontra din ito sa lason at mga masasamang espiritu. Kaya't kung may hawak ka na neto'y, pangalagaan na mabuti. Ang pagdarasal araw-araw ay hindi na kailangan sa pangil ng kidlat. Sana ay may bago kang natutunan sa hatid kong video ngayon. Kaya't kung nagustuhan mo ito ay don't forget to like at i-share na rin para sa kaalaman ng iba. Hanggang sa muli at God bless po sa lahat.